Naghain tayo ng special action for certiorari and prohibition with ardent prayer for the issuance of a temporary restraining order, writ of preliminary injunction or other injunctive remedies sa korte laban sa Department of Energy at OMECO. Tayo lang ang munisipyo na pumalag sa sindikato ng Emergency Power Supply Agreement o EPSA. Tuloy ang koleksyon ng UCME samantalang hindi raw ubrang makakuha tayo ng subsidy. Masyado ng pahirap sa taong bayan ang mataas na presyo ng kuryente. Sila lamang ang ating pinaghahanap buhay. Ang sabi ng korte, in this instant case, the court finds the instant petition sufficient in form and a substance as the petitioner or the municipality of Sablayan has preponderantly established that there exists a clear and unmistakable rights to be protected. The facts alleged in pieces of evidence appended in the petition clearly show legal urgency and necessity to protect the right and interest of the petitioner. That unless a temporary restraining order is issued, grave injustice and irreparable damage will arise. Nagdiwang po tayo dito dahil akala natin ang 20 araw na TRO ay remedyo para sa pagbanaag ng hustisya sa di makatarungang pagtaas at pangungulekta ng bayarin sa kuryente. Ngunit kadyat na binawi, hindi pa man na ipatutupad. Ang sabi ng hukuman, the TRO issued on November 10, 2023 is hereby revoked, effective immediately, so ordered. Kasunod din inilabas ang resolusyon sa kaso. Ang sabi ng hukuman, the instant petition for certiorari and prohibition are hereby dismissed. So resolved. Ang sakit ng kalingkingan, ramdam ng buong katawan. Ang serbisyong pampubliko ay bantulot. Ang kita at pakinabang ay kung sino ang nagmamanipula sa sistema at may kontrol sa serbisyo ng enerhiya sa bayan ng Sablayan at sa Occidental Mindoro. Bilang ama ng bayang ito, nanlulumo po ang aking kalooban. Palagay ko ay ganito rin ang nararamdaman ng ating pangalawang punong bayan, ng ating mga sangguniang bayan at lahat ng ating mga pinuno. Naghahanda po tayo ng mga kasunod ang paghahain ng tax suit sa Korte Suprema. Malapit nang matapos ni Attorney Micah Abiha B. Valiente ang pinal na burador nito dahil naniniwala po tayong ang pinakamataas na pamantayan at timbangan na katarungan ay nakatuon sa pangkalahatang kagalingan ng kanyang mamamayan. Hindi po natin tatalikuran ang labang ito para sa mamamayan ng bayan ng Sablayan.
Nakakasa na rin po ang ating pakikipagkasundo sa Philippine Movement for Climate Justice para malalayan tayo sa ating laban sa mahal na kuryente, makapagpatibay ng Renewable Energy Code at ng mga oportunidad na kaugnay nito. Binabati ko ang ating bagong direktor ng Occidental Mindoro Electric Cooperative, nakakatawan sa bayan ng Sablayan, si Engineer Bernardino G. Baladad Sr. Malaki ang inaasahan ng Sablayan sa kanyang boto sa anumang pasya sa OMECO at sana para ito sa kapakanan ng mga konsumidor.